July nineteen fifty-four, sa Haneda International Airport sa Tokyo, Japan, isang lalaki ang dumating sa inbound flight. European Caucasian ang itsura, desente ang pananamit,
at in business attire. Ito ay naglakad at pumila sa passport control counter.
Nang makarating siya sa dulo, ibinigay ang kanyang passport. Madaling kinumpara ng custom agent yung picture niya sa passport sa kanya. Tinanong ng custom agent yung pangalan, date of birth. Okay naman lahat. Pero nang tanungin kung saang bansa siya nanggaling, ang sagot ng lalaki, galing daw siya sa bansang Taured. Biglang nalito at naguluhan ng agent kasi wala siyang maalala na may bansang nagngangalang Taured. Dinouble check ito ng agent upang malaman niya
kung ang Taured ay isang bansang hindi niya lang alam.
Ngunit wala siyang mahanap na anumang impormasyon tungkol dito. At dahil doon,
ang lalaki ay na-detain sa isang gwardyadong silid sa isang hotel malapit lang sa airport.
Then sumunod na araw, ang lalaki ay bigla na lang naglaho
na parang bula.
Ito ang kwento ng lalaking galing sa bansa na hindi nag exist, isang lalaking nagmula sa isang parallel universe.
The universe is a four-dimensional membrane in a five-dimensional space, and a small part of a much vaster hidden reality.
Ang multiverse ay ang theory na collection ng lahat ng mga universe. Ang mga universe na ito ay binubuo ng lahat ng mga bagay na umiiral, katulad ng space, oras, bagay, impormasyon, constants, physical laws at iba pa. Ang iba-ibang mga universe dito sa multiverse ay ang tinatawag nating parallel universe, alternate reality, many world, at iba pa. Si Stephen Hawking at si Thomas Hertog, mga physicist at author ng On the Origin of Time, ay naniniwala sa ideya ng ating tinatawag na Big Bang Theory ay isa lang sa infinite number ng mga Big Bangs na naganap na sabay-sabay, at ang bawat isang Big Bang ay nag-create ng kani-kanyang universe. At ang bawat universe na ito ay may kani-kanyang distinct properties and laws. Meron din tayong tinatawag na Many World Interpretation Theory o M W I, na kung saan ang mga universe na ito ay parang maraming sanga ng puno.
Ang bawat sanga ay isang universe at bawat isang universe ay nagke-create ng isang grupo ng mga bagong universe every time nagkakaroon ng tinatawag na quantum measurement o event. At lahat ng mga universe na ito ay nag-e-exist ng sabay-sabay. Dahil dito, lahat ng posibleng pwedeng mangyari ay nasa bawat isang universe. Kaya't nagkakaroon tayo ng infinite possibilities ng mga universe. Dito papasok ang posibilidad na may mga universe na hindi namatay ang mga dinosaurs millions of years ago. At hanggang ngayon nabubuhay pa rin ang mga ito side by side ng mga tao. O universe kung saan hindi nangyari ang World War One o World War Two. O ang Pilipinas ay hindi nasakop ng Spain. Infinite possibilities. Pero ang mga universe na ito ay hindi nag-i-interact sa isa't isa. Ang mga ito ay nasa kani-kanilang sariling reality. Pero umpisa noong two thousand fourteen, ito ay nabago. By twenty fourteen, si Professor Howard Wiseman, tapos si Doctor Michael Hall from Griffith's Center for Quantum Dynamics at si Doctor Dirk Andre Deckert from the University of California, nagpropose ng theory na tinatawag na Many Interacting Worlds o M I W. Ang konsepto ng theory na ito, na malaking bilang ng mga parallel universe ay nag-e-exist na magkatabi-tabi at ito ay nag-i-interact at banayad na nag-iimpluwensyahan ang mga magkakalapit na mga universe. At dahil dito, maaaring nagkakaroon ng mga time slip kung saan ang mga tao o grupo ng mga tao ay aksidenteng nakakapag-travel sa ibang mga dimensions o panahon na hindi nila alam kung paano nangyari. Isang ang halimbawa nito ay ang insidenteng tinaguriang The Man from the Country That Didn't Exist.
The Man from Taured.
Ang pangalan ng The Man from Taured ayon sa kanyang passport ay si Jenance Ferber Hodrick. Ang primary language niya ay French. Pero marunong din siyang mag-Japanese at iba pang mga lengguwahe.
Pumunta siya sa Japan for business reasons at nakita naman ng mga airport official na hindi naman siya mukhang turista. Nang i-present ni Jenansfer ang kanyang passport at tanungin kung saang bansa siya nanggaling, sumagot ito na galing siya sa bansang Taured. Ang kanyang passport ay maraming mga travel stamps galing sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Japan. Kung tutuusin, ilang beses na rin siyang pabalik-balik sa bansang Japan. Sa kanyang passport, nakasulat in bold letters at mababasa na siya nga ay galing sa bansang Taured. Isang bansa na hindi naman nag-e-exist. Nagdesisyon ang mga opisyal ng airport na ang tanging tunay na hakbang ay ang pag-iimbestiga pa ng maigi sa bagay na ito. At dahil dito, inimbitahan si Jenansfer sa likurang bahagi ng gusali upang linawin ang sitwasyon. Sinabihan sa Jenansfer na hindi naman siya inaaresto, kundi dinedetain lang siya para linawin ang mga bagay-bagay. Maingat ang mga opisyal ng airport kasi sa mga taong ito ay nasa kalagitnaan ng Cold War ng Amerika at Soviet Union. At hindi nila inaalis na maaring ito'y isang espiya. Dinala si Jenansfer sa isang maliit na silid at hiniling na makita ang iba pang kanyang pagkakakilanlan. At napatunayan nila at sigurado na siya ay isang mamamayan ng isang bansang nagngangalang Taured. Dahil nagpresenta rin ito ng mga pera at banknotes na galing sa bansang ito. At sigurado na ito'y hindi peke ayon sa mga opisyal. Batay sa mga natuklasang ito, kumuha sila ng mapa ng mundo at inilagay sa mesa sa harapan ni Jenansfer. At hiniling sa kanya na ituro ang eksaktong lokasyon ng kanyang bansa sa mapa. Medyo irritated na si Jenansfer sa mga pangyayari, pero nang ituro niya sa mapa, siya na ngayon ang nalito. At itinuro niya isang lugar sa mismong bahagi ng border sa pagitan ng France at Spain,
kung saan dito makikita ang modernong bansa ng Principality of Andorra.
Iginiit ni Jenansfer na dito ang kanyang bansa matatagpuan at ipinahayag din niya na ang Kingdom of Taured ay halos isang libong taon na itong nagngangalang ganito.
Ayon din kay Jenansfer, wala naman siyang naging problema dati dahil ilang beses na siyang pabalik-balik sa Japan sa loob ng maraming taon.
Sa katunayan, ito ay pangatlong beses niya nang balik sa Japan noong taong iyon. Ayon sa mas malalim na investigasyon ng mga opisyal ng airport, natuklasan din nila na ang kumpanya na kanyang bibisitahin ay hindi rin alam o kilala itong si Jenensfer. Yung kumpanyang sinasabi niyang kanyang pinagtatrabahuhan ay hindi rin nag-e-exist at yung hotel na dapat siyang mananatili ay wala ring reserbasyon na nakapangalan sa kanya. Dahil dito, sa kalituhan si Jenensfer ay galit na galit na at inakusahan ng mga staff ng airport na pina-prank siya o ginagawan siyang practical jokes. Dahil sa mga pangyayari, hiniling ni Jenensfer na makipagkita sa mga opisyal ng gobyerno upang linawin ang mga bagay-bagay. At dahil hindi naman siya pwedeng manatili o i-detain sa airport ng magdamag o ng matagal, binigyan siya ng room sa itaas na bahagi ng isang hotel malapit sa airport. Ang kanyang passport, mga pera at iba pang mga dokumento ay naiwan sa airport at inilagay sa isang nakalock na locker. Ang kanyang silid sa hotel ay mahigpit na binantayan ng dalawang armadong mga opisyal ng imigrasyon. Ito'y binigyan ng utos na bawal lumabas si Jenensfer sa kanyang silid habang ito ay nakadetain. Sinabihan din si Jenensfer na ang telepono sa kanyang silid ay gagana lang para sa room service. Kaya't ginamit niya ito at nag-request ng room service, nag-order ng kanyang panghapunan at pagkatapos,
Siya ay nagpalipas ng gabi sa kanyang silid.
Sumunod na araw, mga alas siyete ng umaga, dumating na ang mga opisyal ng gobyerno na kanyang hiniling kasama ng mga custom officials at kumatok sa kanyang silid. Pero walang sumagot. Tinawag nila yung pangalan ni Jenensfer. Pero wala ring sumagot. Inutusan ng mga gwardiya na puwersahang buksan ang pinto. At nang makapasok sila, hindi nila mahanap si Jenensfer. Ang kama ay ayos na ayos at parang hindi naman ito ginamit. Pinagalitan yung mga gwardiya dahil natakasan sila ni Jenensfer. Pero iginiit nila na binantayan nila ang silid ng maigi sa magdamag at wala namang ibang pumasok kundi yung room service. Ang nag-iisang exit mula sa silid maliban sa pinto ay ang bintana na six floors ang taas at wala namang daanan. Nawala din lahat ng mga gamit at mga luggage. Pati yung passport, pera, wallet, checkbook at iba pang dokumento na nakatago sa isang nakalock na locker ay nawala din na parang bula. Ang mga otoridad ay nalilito sa kakaibang pangyayaring ito. Magmula noon, walang nakakita o nakarinig sa lalaking ito. Dahil sa insidenteng ito, ito ay nag-iiwan sa atin ng mga tanong. Ano ba nangyari kay Jennensfer? Sino ba talaga siya? At paano? At bigla na lang siyang nawala.
Merong tatlong teorya sa insidenteng ito. Una, na ito ay isa lang na urban legend o isang hoax. Katuwaan lang na hindi naman talaga nangyari. Pangalawa, ay isa siyang spy o isang intelligence agent working undercover. Ang kanyang pangalan, yung kanyang pasporte at mga dokumento ay peke. Dahil sa taong nineteen fifty-four, ito nga ay nasa kalagitnaan ng Cold War. Hindi natin maaalis na marami talaga ng mga spies ang gumagala kung saan-saan sa mga panahong iyon.
At pangatlo, ay isa itong patunay sa multiverse theory.
Ang parallel universe, kung saan siya nanggaling ay parehas na parehas, maliban lang sa ilang detalye. Maaring si Jennensfer ay galing sa malapit na parallel universe at siya ay nag-time slip sa ating universe. Dito siya nanatili ng ilang oras bago siya tuluyang hinila pabalik sa kanyang sariling universe sa gabing iyon. Nakakamanghang isipin ang konsepto ng time travel at mga multiverse o parallel universe. Marami ding mga siyentipiko ang naniniwala dito at maaring naman talaga na totoo ito. Pero sa kaso ng The Man from Taured, hindi tayo sigurado.
Matapos ang insidenteng iyon, walang sino man ang makahanap ng anumang dokumentasyon tungkol sa nangyaring insidente doon sa Haneda Airport o mga artikulo sa pahayagan tungkol dito o anumang ebidensya sa taong yon. Ang urban legend ng The Man from Taured ay medyo matagal na. At malamang nag-umpisa ito sa librong Extraterrestrial Visitations from Prehistoric Times to the Present na sinulat ni Bergier, Jacques, noong nineteen seventy-three.
Sa pages one forty-three to one forty-four, mababasa ang sumusunod.
And more recently, there is the story of Taured. In nineteen fifty-four, Japan experienced ultra-violent riots. Hoping to prove that these riots were the act of foreign agitators, the government ordered the passports of all foreigners residing in Japan to be verified. A person was found in a hotel who had an apparently irreproachable passport. There was only one difficulty, but a large one. The passport had been issued by the country of Taured, which did not appear anywhere on the map.
Tinanong nila ang hindi pinangalanang Tuaredian kung saan matatagpuan ang Taured. Sabi nito, ito ay nasa Mauritania hanggang Sudan at kasama ang malaking bahagi ng Algeria. Pumunta raw siya sa Japan ay para bumili ng mga armas. Meron raw kasing namumuong isang Arab Legion sa Taured at nais niyang palayain ang mga Arab people sa mga pag-aapi nito.
Indignant that the existence of his country was being doubted, he gave a press conference, after which all the journalists rushed to their maps. They cabled the United Nations, the Arab League, UNESCO, everywhere. No one had ever heard of Taured. It did not exist, not on this planet.
Matapos nito, siya'y ikinulong sa isang Japanese psychiatric hospital. Isa pang libro ay sinulat naman nina Colin Wilson at John Grant's The Directory of Possibilities noong nineteen eighty-one. Sa librong ito mababasa rin ang sumusunod.
And in nineteen fifty-four, a passport check in Japan is alleged to have produced a man with papers issued by the nation of Taured.
Ang dalawang librong ito ay marahil batay ito sa isang article sa isang pahayagan o tabloid sa British Columbia na may pangalang na The Province na inisyu noong August fifteen, nineteen sixty, kung saan sa totoong buhay, isang very consistent na conman ang nagngangalang John Allen Kuchar Zegrus ang nag-imbento ng sarili niyang bansa, capital, language, at gumawa ng sarili niyang passport. Sabi ni John Zegrus, siya raw ay isang intelligence agent at direktang nagtatrabaho para kay Colonel Nasser, dating military officer at presidente ng Egypt ng mga taong iyon. Ayon sa kanya, sa Tamanrasset, ang capital ng Taured, south of Sahara, inisyu ang kanyang passport. At dahil noong mga araw ay hindi pa maiging mahigpit ang mga airport sa mga passport, at dahil meron siyang hawak na matibay na mga dokumento, nakakapaglakbay siya sa iba't ibang bansa with V I P status, pero natapos ang kanyang mga maliligayang araw nang makarating siya sa Haneda Airport sa Tokyo, Japan.
Nagpatuloy pa siyang magdahilan na siya raw ay nasa Japan sa utos ng isang Arab-related agency at nagtatrabaho para sa U S Intelligence Agency.
Hindi umobra ang kanyang peking passport, mga dokumento, mga alibay sa security ng Haneda Airport. Si John Zegrus ay inakusahan ng illegal entry, fraud at peking passport. Napatunayan din na siya ay nagnakaw na two hundred thousand yen at one hundred forty dollars na halaga ng traveler's check sa Chase Manhattan Bank, Tokyo Branch at isa pang one hundred thousand yen sa Bank of Korea, Tokyo Branch din.
At matapos nito, siya ay sinintensyahan ni Judge Yamagishi ng isang taong pagkakabilanggo.
Isa pang reference ay nangyari noong July twenty-nine, nineteen sixty sa isang debate sa British House of Commons sa subject na Frontier Formalities o yung administrative proseso kung saan ang isang tao ay pumapasok sa teritoryo ng ibang bansa. Dito nabanggit ang pangalang John Allen Zegrus na noon ay iniuusig sa Japan dahil sa paggamit ng peking pasaporte.
Friend may know the case of John Allen Zegrus, who is at present being prosecuted in Tokyo. This man, according to the evidence, has traveled all over the world with a very impressive-looking passport. It is written in a language unknown, and it has remained unidentified, although it has been studied for a long time by philologists.
Kung susuriin, ang Tamanrasset ay totoong syudad sa southern Algeria sa Sahara Desert. Pero ang Taured ay inimbento lang ni John. Meron ding tinatawag na Tuareg, ito naman ay yung mga ethnic Islamic group na naninirahan sa Sahara Desert. Matatagpuan sila sa Libya hanggang southern Algeria, Niger, Mali at Burkina Faso. Lumalabas na para itong isang larong telephone na yung Tuareg naging Taured hanggang naging Taured.
At pagkatapos ng isang taon, siya'y nakalaya. Umalis siya sa Japan at nangakong sisimulan ang isang bagong buhay sa isang bagong bansa. At mula noon, si John Zegrus ay hindi na nakita pang muli.
Ang kwentong ito ng The Man from Taured ay ilang beses nang makikita sa mga Japanese websites at sa tuwing ito'y napag-uusapan sa mga forums at articles, ito ay nadadagdagan at nababawasan ng mga detalye hanggang ito ay naging isang urban legend na may pahiwatig ng time travel at parallel universe.
Kung ano nangyari kay John Alan Kuchar Zegrus matapos siyang makalaya, ang palaisipan kung sino talaga siya, kung saan siya nanggaling at kung ano ang kanyang naging kapalaran, ay walang nakakaalam. Marahil bumalik siya sa sarili niyang universe pagkatapos ng lahat-lahat. At doon, nahanap niya ang katahimikan at kapanatagan kung saan siya nagbagong buhay. Maraming maraming salamat sa pagiging bahagi ng ating kwentuhan ngayong araw. Kung maaari, mag-like, subscribe, comment, share para sa mas marami pang mga kwento. Maraming salamat muli at hanggang sa susunod na kwentuhan.